IFM News.
Senior citizen pensioner sa Cauayan hindi pa rin nadaragdagan. Si Idol Zaira Cuntapay para sa detalye ng balita.
Nananatili pa rin sa 5,400 ang bilang ng mga senior citizens sa lungsod ng Cauayan na tumatanggap ng pensyon.
Sa naging panayam ng IFM News Team kay Cauayan City Office of the Senior Citizens Affairs Head Edgardo Atienza Sr., nasa mahigit 16,000 ang kabuuang bilang ng mga senior citizens sa lungsod ng Cauayan. Kung titingnan, maliit lamang ang bilang ng mga benepisyaryo kaya naman hindi umano maiiwasan na mayroong ilan na nagtatanong kung bakit hindi sila kasali sa listahan ng nakakatanggap ng pensyon. Paliwanag ni Atienza, ang nagva-validate at nagbababa ng listahan ng mga benepisyaryo ay ang tanggapan ng DSWD at ang trabaho lamang ng OSCA ay ang mag-assist at mag-compile ng mga dokumento at listahan ng mga senior citizens sa lungsod. Dagdag pa nito, sa ngayon ay wala pang tiyak na schedule kung kailan muli makakatanggap ng pensyon ang mga benepisyaryo, ngunit oras na mayroong abiso mula sa itaas, kaagad nila itong ipapaalam sa mga benepisyaryo.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.